So ayun, good morning mga kamog. At mabuti na lang, tumigil na yung malakas na ulan. Anong oras na?
Wala kayo ba kung ano?
Wala pong nakukuha.
Una ba?
Medyo umaraw-araw na rin ng konti. Isang basa yung mga
Kaya sa bawang.
alin po.
Hindi ako marunong.
Yung mga kamog, oh, umaraw na oh. Salamat naman. Kaso lang nainitan yung gulay natin. Ayan yung katabi ko dito na nagtitinda ng street food at uh, absent sila. Kaya nilatag ko yung mga dahon-dahon ko rito. Wow! Yan na! Ang hinihintay ng lahat. Yung araw.
<laughs> Bata yung mga, ano eh, yung mga nagtitinda doon sa kalsada kaganina.
Sumikat na naman. Buti na lang. Oh.
Nananalangin, sana umaraw. Kapag tuloy-tuloy ang ulam, malulugi tayo nito.
Oh, sigurado talaga.
Ano, tambak-tambak yung prutas doon sa gilid eh.
Oh, baba ba naman? Truck-truck ba naman binababa eh?
Pero mo, isang jeep, puro.
May truck malaki pa doon nagbababa kanina sa may puno ng akasya.
Ba't, ba't ang may-ari, isa lang?
Oh, tang.
Isang jeep paninda niya?
Grabe. Grabe yun.
Grapes, grapes at saka apple lang. Isa naman, prutas.
Ni may malulugi nga pag ano, maulan.
Saka orange.
Kasi titiwid pa yung mga tao, di ba?
Meron doon yung ano, yung mga nagtitinda ng ganyan. Sabi niya, ang mga, ang order nila ay four hundred kilos lang.
Mm.
Putang ina, binabaan ba naman ang ano?
Yeah guys, oh, uh, mga idol dito.
one thousand two hundred na ano.
Na namakyaw na ako ng mga prutas kanina. Ayan.
Akala niya siya lang magtitinda ng ganyan.
Eh, marami yan.
Ang dami.
Sa loob nga, dami. Puno-puno eh.
Nangangamba na yung isa eh. Tagilid tayo na ito.
Oh, di ba? Ano, may mangga tayo, may peras. Uh, ano ba to tawag nito? Saan may hindi ko masyado kilala yung iba. May limon tayo. Ah, may orange, malalaki. Ayan, oh, may tisa. Ayan, may uh, ubas, manggang ilaw, melon, melon, suha. Ayan, malalaking malalaking ano, malalaking mansanas. So, ayan mga kamog, kumpleto tayo ngayon sa prutas. Medyo puno-puno tayo ngayon. Sana papalain tayo na maubos kaagad. Maraming ano pala to. Langaw. Yan, may kiyat-kato tayo mga nakasabit to.
Sa saging naman, ayan, kompleto tayo, may ma, ano, medyo hilaw pa yung saging natin. Ano po? Ha, di, naka-vlog lang po. <laughs>
Meron pa doon yung binili ko nakaraan.
Ah,
Pero ito pa hinog.
yung mga kamog, uh, huwag niyong kalimutan i-share, i-subscribe ang aking YouTube channel, comment na rin para malaman ko kung saan umabot tong video na aking ginagawa sa araw-araw. So yun, magtakip muna ako ng ano, kasi naaarawan na. Ah, uh, twelve po ang isa.
Isang gaso. Ano may basag?
Ah, uh, may nabasag na po. Uh, thank you po, thank you.